Conscious coupling, that before you start dating or before you decide to date, you can actually take down all the walls and ask.
Trending ngayon sa social media ang paglitaw ng mag-ina na si Abegail Rait at Francesca Gail Magalona sa isang episode ng Boss Toyo. Marami ang nagulantang sa paglantad ng dating asawa ni Francis Magalona na talaga namang pinagkaguluhan sa social media. Marami umano ang naging tutol sa paglantad ng mag-ina ni Francis M. Isa na dyan si Maxene Magalona. Nagbigay umano ng pahayag ang aktres na si Maxene Magalona patungkol umano sa isyu na kinakaharap nila. Kung matatandaan nga natin, pumanaw ang sikat na rapper na si Francis Magalona sa hindi inaasahang pangyayari. Ganun pa man, hindi naging madali sa pamilya Magalona ang biglaang pagpanaw ng sikat at iniidolo na rapper sa Pilipinas. Hindi nga daw sukat akalain ng pamilya Magalona na lalantad pa sa social media ang asawa at naging anak ni Francis Magalona sa labas. Ito ay isa lamang sa aming nakalap na balita, kaya't atin pang pakatutukan ang ilalabas ng madla sa social media.